Kumusta mga ka-AVE? Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isang pelikulang puno ng aral, emosyon, at pagkakaroon ng muling pananampalataya, ang The Shack, noong 2017. Isang kwento ng isang taong dumaan sa matinding pagsubok, galit, at pagkawala, ngunit sa huli ay natagpuan muli ang kanyang sarili sa tulong ng Diyos. Sa pelikulang ito, makikita natin ang malalim na relasyon ng isang ama sa kanyang pamilya, ang sakit ng pagkawala, at kung paano tayo ginagabayan ng pananampalataya sa gitna ng pinakamabibigat na problema sa ating buhay. Dito sa Pinoy LEE, hindi lang natin hihimayin ang bawat tagpo ng pelikula, kundi pag-uusapan din natin ang mga inspirasyon at aral na maaari nating makuha mula dito. Paano nga ba natin matutunan na magpatawad, hindi lang sa ibang tao kundi pati na rin sa ating sarili? At paano natin haharapin ang ating mga pinakamatinding takot at hinagpis? Mga tanong na iyan ang bibigyan natin ng sagot dito. Si Mackenzie Mac Phillips ay dumaan sa isang napakahirap na kabataan. Bata pa lang siya, araw-araw na niyang kinikimkim ang takot at sakit mula sa walang tigil na pang-aabuso ng kanyang ama na isang lasenggo. Hindi lang siya ang tinatamaan ng init ng ulo ng kanyang ama, pati ang kanyang ina ay araw-araw na pinaparusahan. Sa tuwing uwi ang kanyang ama mula sa trabaho, amoy alak ito, at nagsisimula na ang mga sigawan at pamamaltrato. Hindi makakalimutan ni Mac ang gabing halos hindi na siya makahinga matapos siyang bugbugin ng ama, habang ang kanyang ina ay walang magawa kundi ang umiyak sa gilid. Dumating sa puntong ang tanging paraan ni Mac para tapusin ang pahirap ay magsumbong sa kanilang pastor, umaasang ito ay makakapagligtas sa kanila. Ngunit ang kanyang pag-asa ay nauwi sa mas matindi pang pagkawasak, dahil nalaman ng kanyang ama ang kanyang ginawa at pinarusahan siya ng mas brutal na pamamalo, halos patayin siya nito. Sa kalagitnaan ng mga paghihirap na ito, nagdesisyon ang ina ni Mac na iwan sila, iniwang mag-isa si Mac na harapin ang kanyang mabangis na ama. Isang gabi, sa loob ng maitim at malamig na kusina, binalak ni Mac ang isang malagim na plano. Kinuha niya ang isang bote ng strychnine, isang lason, at lihim na itinimpla ito sa whiskey ng kanyang ama. Sa kanyang murang edad na 3, pinatay ni Mac ang kanyang sariling ama.
Bagamat nagtapos ang mga gabi ng pananakit, iniwan ng pangyayaring ito ang mabigat na pasanin sa kanyang konsensya at kaluluwa. Makalipas ang mga taon, si Mack ay nagkaroon ng masayang pamilya kasama ang kanyang asawang si Nan at ang kanilang tatlong anak na sina Kate, Josh, at Missy. Sa labas, tila perpekto ang kanilang buhay, mga masayang bakasyon, malalalim na tawanan, at mga sandali ng pagmamahalan. Ngunit isang trahedya ang bumago sa lahat. Habang sila ay nagkakamping sa kagubatan, ang kanilang anak na si Missy ay bigla na lamang nawala. Ang araw na dapat sana ay puno ng saya ay naging bangungot. Habang sinisikap ni Mack na iligtas sina Kate at Josh mula sa isang bangka na naaksidente sa ilog, hindi nila napansin na si Missy ay nawala na pala sa kanilang piling. Hinanap nila si Missy, tinawag ang kanyang pangalan, ngunit wala. Kinabahan si Mack, alam niyang may hindi magandang nangyari. Ilang araw matapos ang pagkawala, natagpuan ng mga pulis ang isang duguang damit ni Missy sa isang abandonadong kubo sa gitna ng kagubatan. Walang duda, si Missy ay biktima ng isang kilalang serial killer. Ang sakit ng pagkakawala ng anak ay sumira kay Mack. Hindi lang ang kanyang pananampalataya ang nawasak, pati ang relasyon niya sa kanyang pamilya. Si Kate ay labis na sinisisi ang sarili dahil siya ang nagdulot ng aksidente sa bangka, samantalang si Mack naman ay nawala na ang kanyang tiwala sa Diyos. Ang dating masigla at puno ng pag-asa, si Mack ay naging malamig, malayo at puno ng galit. Lumipas ang ilang buwan hanggang dumating ang taglamig. Isang kakaibang liham ang natanggap ni Mack, isang imbitasyon upang bumalik sa kubo kung saan natagpuan ang mga ebidensya ng pagkamatay ni Missy. Ang liham ay may pirma ng si Papa na siyang tawag ni Nanan at Missy sa Diyos. Nagtataka si Mack kung sino ang nagpadala ng liham, ngunit sa kaloob-looban ng kanyang puso, umaasa siyang makakaharap ang pumatay sa kanyang anak. Dala ang kanyang baril at ang bigat ng kanyang damdamin, nagmaneho si Mack papunta sa kubo, sinisimulan ang isang paglalakbay na hindi niya inaasahang magbabago sa kanyang buong pagkatao. Sa gitna ng makapal na niyebe, halos mabangga ni Mack ang isang truck. Mabilis ang tibok ng kanyang puso, hindi dahil sa takot sa aksidente, kundi sa galit na nadarama niya para sa misteryosong taong pumatay kay Missy. Pagdating niya sa kubo, ito ay walang laman, malamig, at puno ng masasakit na alaala. Dito, naramdaman ni Mack ang pinakamalalim na kalungkutan. Naalala niya ang mga masasayang oras nila ni Missy, na parang mga multong sumusunod sa kanya. Hindi niya napigilan ang kanyang sarili, gusto niyang tapusin na ang lahat, gusto na niyang magpakamatay.
Ngunit bago pa niya magawa ang hindi na mababawi, isang estranghero ang lumapit sa kanya na tila may alam sa kanyang pinagdadaanan. Ang estranghero ang nagdala kay Mack sa isang maliit na bahay na malapit sa kubo, kung saan sinalubong siya ng tatlong hindi kilalang tao. Ang tatlong ito ay hindi ordinaryo. Ang babaeng itim na nagpakilalang Papa ay si Diyos, ang kalmado at mapagmahal na lalaking Middle Eastern ay si Jesus, at ang misteryosang babaeng Asyano ay si Banal na Espiritu. Hindi makapaniwala si Mack, paano sila naging tao? Ang kanyang mga katanungan ay sinagot ng tatlong ito sa mga paraang hindi niya inaasahan. Ang kanilang layunin ay tulungan siyang harapin ang kanyang galit, kalungkutan, at paniniwalang isinumpa siya ng Diyos. Dito nagsimula ang pinakamalalim na paglalakbay ni Mack, hindi lamang upang makita si Missy, kundi upang makita ang kanyang sarili. Sa bawat sandali ng pakikipag-ugnayan kay Papa, Jesus, at Banal na Espiritu, natutunan ni Mack ang kahalagahan ng pagpapatawad, hindi lang sa ibang tao kundi sa kanyang sarili. Pinakita nila sa kanya ang isang mas malawak na pananaw sa buhay, hindi lahat ng masasamang nangyayari ay parusa mula sa Diyos. Sa tulong ng tatlo, natagpuan ni Mack ang katawan ni Missy sa isang yungib, at magkasama nilang inilibing ito sa isang napakagandang hardin. Doon, nakita ni Mack si Missy na masayang naglalaro kasama si Jesus at iba pang mga bata sa langit. Bagamat hindi siya makasama sa mga ito, ang tanawin ay nagbigay ng kapayapaan sa kanyang puso. Nagpatuloy pa ang kanyang paglalakbay nang makaharap niya si Sofia, ang personifikasyon ng karunungan ng Diyos. Sa loob ng isang madilim na kuweba, napilitan si Mack na harapin ang kanyang pinakatatagong takot at kasalanan. Dito rin niya nakilala ang espiritu ng kanyang ama, humihingi ng tawad sa lahat ng pang-aabusong ginawa nito. Sa wakas, tinanggap ni Mack ang kanyang kapatawaran, hindi lang mula sa kanyang ama, kundi pati na rin sa sarili niya para sa pagpapalason nito. Sa pagtatapos ng kanyang espiritual na paglalakbay, bumalik si Mack sa kanyang pamilya. Ngunit bago ito, nasangkot siya sa isang aksidente, isang banggaan na nagtulak sa kanya sa ospital. Napag-alaman niya na hindi siya nakarating sa kubo, ngunit para kay Mack, totoo ang lahat ng kanyang naranasan. Sa wakas, naharap ni Mack ang kanyang pamilya na may panibagong pananampalataya at bagong pag-asa. Ipinahayag niya ang kanyang karanasan kay Nan, at inalis ang bigat sa puso ni Kate, sinasabing hindi nito kasalanan ang pagkamatay ni Missy. Ang pelikulang ito ay nagtapos sa isang tanong, ang espiritual na paglalakbay ba ni Mack ay totoo, o isang produkto lamang ng kanyang imahinasyon? Ngunit anuman ang sagot, isang bagay ang sigurado, binago ng karanasang ito ang kanyang pananampalataya at pagkatao.
Mga kamoni, ang kwento ni Mack sa The Shack ay hindi lang isang simpleng kwento ng pagkilala muli sa Diyos. Ito rin ay kwento ng pagtanggap sa mga bagay na hindi natin kayang kontrolin at kung paano tayo nagiging mas malakas sa pagharap sa ating mga sugat. Ang Diyos ay laging naririyan, hindi man natin siya makita, pero patuloy siyang gumagabay sa atin. Hindi niya tayo pinababayaan, at sa gitna ng mga pagsubok, siya ang nagbibigay sa atin ng lakas para magpatuloy. Kaya mga kaibigan, kung kayo'y dumaan na rin sa mga panahon ng pagdududa, pagsubok, o pagkawala ng pananampalataya, tandaan na laging may pag-asa. Si Papa, ang ating Diyos, ay laging handang magbigay ng kapatawaran at gabay. Kung napanood nyo na ang pelikulang ito o gusto nyo palang itong mapanood, i-comment nyo sa ibaba ang inyong mga opinyon at mga tanong. Paano nakatulong sa inyo ang aral ng pelikula sa inyong buhay? Kung may natutunan kayo mula sa aming diskusyon, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito para sa mas marami pang inspirasyon at aral mula sa mga pelikula na tulad nito. This is your Pinoy LA, kasama nyo sa bawat lakbayin ng pananampalataya at inspirasyon.